Tiningnan ko yung profile mo. Mayroon ka din palang YouTube channel. Bambi Sharp. Doon ka pala nakatira sa ano eh, U K. Doon ka pala nakatira sa London. Ba't umuwi ka pa dito ng Pilipinas? Jovelyn Agas Gabrino. Wow! Naka-blue check na pala to. Kaya lang, ayos, ba't ganyan ang comment na yan? <laughs> Ayos ka kung mag-comment ah. <laughs> Sabihin mo, walang kwenta. Tingin ko nitong Jovelyn na to, naiinggit lang to sa content kong nag-araro eh. Ano bang masama sa pag-araro? Eh, siyempre, ganyan. Kasi nga, hindi pa ako masyadong marunong. Kaya nasabi mong walang kwenta. Eh, kung gusto mo, eh, gumawa ka rin ng content mo, mag-araro ka din. Umuwi ka sa inyo kung saan probinsya mo, tapos mag-araro ka din, tapos i-post mo sa Facebook. Eh, yung ganun lang kasimple yun eh. Hindi yung mangialam ka pa ng content ng iba, sabihin mo walang kwenta. Pambihirang buhay ito. Tsaka ito pa pala. Tiningnan ko yung profile mo. Mayroon ka din palang YouTube channel. Bambi Sharp. Doon ka pala nakatira sa ano eh, U K. Doon ka pala nakatira sa London. Ba't umuwi ka pa dito ng Pilipinas? Hindi ka na lang doon sa London. Doon ka na pala nakatira. Ayos ka rin ano. Gusto mo, doon ka sa London mag-araro. Doon. Maghanap ka ng kalabaw doon kung mayroon man. Ewan ko lang kung may kalabaw doon o wala. Eh, ikaw lang nakakaalam yan. Eh, gusto mo, kabayo gamitin mo. Kung walang kalabaw. Ganun lang kasimple. Huwag mong pakialaman yung content ko. Saya-saya ng content ko, sabihin mo, walang kwenta. Pambihira ka naman. Buti pa, kumain lang ng mani. Ayan o. Dami kong mani oh. Ayan o. Oh. Mani. Karoon ako ng mani dahil sa pag-araro. Dahil tumulong ako ng pag-araro, nagkaroon ako ng mani. Binigyan ako ng mani. Saka ano, ito pa. Ayan o, sibuyas. Oh. Di ba? Dahil sa pag-araro ko, nagkaroon ako ng ganyang mga pagkain. Buti pa kumain lang ng mani. Ayan o. Oh, ayan, mani oh. Oh, mani. Gusto mo mani? Ayan oh, dumi nga ang kuko ko eh. Dahil nag-araro ako. Siyempre, practice mo na yon. Oh, gusto mo ito, oh, mani oh. Kain na tayo mani. Patalino. Kain ko na maraming mani. Ka, kain ka.
Eh, sarap naman eh, oh.